Wala pang 2 years old nung namatay yung daddy ko. Kala ko magiging close na kami ni Mami pero hindi pa rin. Pinili niya akong tumira sa lola ko.
Bakit?
Hindi ko alam. Busy daw siya sa negosyo para masiguro yung future ko. Nung time na namatay si Lola, grade 3 ako nun. Akala ko yun na yung chance para makapag-bond kami pero wala pa rin eh.
Dahil busy pa rin siya?
Oo. Hindi ko nga maintindihan eh. Mayaman naman kami. She could have spent more time with me than her work. Alam mo yung binibigay mo yung best mo para sa kanya pero wala pa rin eh. Ultimo pag-aaral ko ah. Inaayos ko para sa kanya.
Nakita ko nga pala yung medals mo dun sa bodega niyo. Kaya alam ko matalino ka.
Hindi, para kay Mommy. Hindi enough yung mga medals na yun para sa kanya. Nung naging salutatorian ako, kanya sinabing tama yung hinala niya. I'm not like Dad. That I wouldn't amount to anything. Imagine. Kaya simula noon, sumuko na ako. Bakit ko pa susubukan kung baliwala na naman lahat sa mami ko, di ba?